Ito may sticker po. May sticker pa guys oh. Nakaklabring siya, may sticker pa. Ang kulit oh. Sino? N D R. A B C N D R. Magkano to kuya? Kaya. Ito club ring. Dulto yan. Papabili lang kasi sa akin eh. Shit, ay shit. Ah, bata pa no. So, may nagpapasabay lang kasi. Subscribe.
Uh, feather ka mo.
Barless pa tawag dito?
Oh, barless. Off color yan na, barless.
Oo. Oh.
Yung checkered pare, yan, mga checkered. Yan, off color yan. Sabi, tingnan mo.
Barless ba tawag dito? Ito nga.
Oh, barless.
Oo. Dalawa siyang, dalawang club ring siya.
Ring. Dalawang club ring.
Yan nga lang, ah, red bar.
Red bar, off color to.
What is up mga kalapatids? It's your boy Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa E! Sa na namang malupit na Kalapati Vlogs mga dre. And for today's video, ay pupunta tayo sa Angeles City Pet Tiangge ng mga tol. Pero this time, hindi tayo titingin at maghahanap ng kalapate para sa sarili natin. Dahil merong tayong uh, isang kalapatids na nakikisuyo na ibili ko daw siya ng kalapate sa Angeles City Pet Tiangge. At nagpadala siya ng seven hundred pesos at hanapan daw natin siya ng kahit isang pares na kalapate na club ring mga tol, no. Buti na lang talaga mga dre, eh, merong ano, merong nakikisuyo na magpabili ng kalapate sa Angeles City Pet Tiangge, no. Kasi sa totoo lang ako, eh nawawala na ako ng ganang pumunta dyan sa Angeles City Pet Tiangge. Not because hindi ko gusto yung mga paninda nila. Alam niyo naman na majority ng mga ibon natin ay dyan galing. Yun nga lang, uh, parang nas- nasasawaan akong pumunta sa mga ganyang klaseng lugar. Lalo na mahiyain ako. At uh, nahihiya akong magtanong at i-vlog yung mga paninda nilang kalapate. Lalo na kung hindi naman ako bibili. Kaya nga yung camera natin is, is either nasa it's either nasa helmet o kaya naman sa ano sa leeg natin. Naka ano lang siya, nakakwintas yung camera para P O V shot na lang. Pero sa totoo lang, hindi ko talaga kayang gawin yung mga ginagawa nila uh, Peter Paul Cadiente ba yun, yung O G or pinakamalupit sa pagpepetsyangge na mga vlog. So gusto ko na lang talaga panindigan yung mga pagbablog dito sa loft lang, sa loft, tapos yung mga pagpapalipad sa ano, sa sa mga magagandang lugar. And then yung loft visit, ganun na lang sana yung gusto kong gawin content kasi hindi talaga ako komportable na mag-vlog sa maraming tao. And at the same time, itatanong ko yung mga yung mga paninda nilang kalapate tapos hindi naman ako bibili. So para sa akin nakakahiya yun. So feeling ko hindi ganun yung ano, hindi ganun, hindi feeling ko hindi hindi ako karapat dapat na gumawa ng ganung klaseng vlog kasi nga mahiyain ako. Pero karamihan ng mga vlogs ko na category eh puro pet tiangge. Ang dadaming views, ang daming views pag ano, kapag pet tiangge yung binablog ko. Kaya naman buti na lang, thankful ako na eto merong nakikisabay. At least tatlo pa. Tatlo pa yung ano, yung posible nating mabili. So <clears throat> hindi naman ganun ka complex yung pinapahanap ni tropa. So ano lang, uh, club ring tapos white flight. So tara, so, hanapin na natin yung kalapate para sa tropa natin mga tol. Let's go! Mga kalapate natin.
Lagyan ko na pare.
Ito may sticker po. May sticker pa guys oh. Nakaklab ring siya, may sticker pa. Ang kulit oh. Club ring dyan boss. Alin dyan? Ah, purong blue bar. Wala mga ano, white light. Ayan natin. Anong ano to kuya? Ah, B B C no? N D R. B B C N D R. Magkano to kuya? one hundred? Sandaan. Ah, may puyo pa no? B B C. Laki no? Laki ito mga tol oh.
one fifty, flat rate.
Oh, one fifty. one hundred. Sige boss, kunin ko ito. Sabihin mo na lang muna kuya. Hanap. Wala nang ano, wala nang babae kuya. Hen, meron ka dyan.
Yung kanina, yun yung grupo.
Ay, blue bar lang. Na ano, wala.
Kaya dito, babae.
Ay, U F C no.
C.
Ay, ano to, Japan?
Banana ketchup.
Japan eh. Japan ba yan?
Ito lang tayo.
Ah, dito lang sa Angeles. Ganda ano? Kaso ang payat ah. Liit eh. Kaya.
Sige, kunin kayo mamaya na kuya.
fifty.
Yan nga kuya. Ano to, club ring?
Negro.
Tulto yan. Papabili lang kasi sa akin eh. Commercial. Ay, shit. Ah, bata pa no.
Nagari.
No. May nagpapasabay lang kasi. Subscriber ko.
O sa'yo, yun ako.
Kosa? Anong kosa?
Club eh.
Club ring? Ah.
Ay, bro. Ay, follow tayo, bro.
May ano, may nagpapasabay sa akin.
Ah.
Club ring daw na uh, blue check white flight, kaya blue bar white flight. Baka meron ka club ring.
Club ring.
Ah. Nagpapabili sa akin, taga Bacoor. Eto. Naka-video pa, ayan ah.
Oh, may B B C ako.
Oo.
Ito.
Baka sa... Sige, sige, subukan natin.
Yay! Ito, naka-B B C, white flag.
White flight.
Naka-B B C yan, yung club ring. Ah, off color siyang ano, ah, barless na feather ka.
Barless pa tawag dito?
Oh, barless. Off color yan, ah, barless.
Ah.
Yung checkered pare, yan, yung checkered. Yan, off color yan. Sabi, tingnan mo.
Barless ba tawag dito? Ito nga.
Oh, barless. Checkered uh, white feather barless.
Ito nga, ito nga. Ito yung subukan natin tawagan.
Oh.
Ano kaya nagtitinda nito? Ito. Magkano ito, kuya?
eighty yan, double yan, pang bonte. bonte.
It's, ah, hindi. Ano lang, kalapate. Tatlong piraso sana eh.
Oh, sasabihin
Ay, kalapate lang.
Oo. Tatlong ano, tatlong pira.
Kaibigan ko, huwag mo na mahalin.
Kaibigan mo yan?
Ay, oo, pare. Tingnan mo, pare, binag niya ako. May in-order sa kanya. Ay, sinasabi ko sa'yo eh.
Vlog mo rin ako para sumikat ako na eh. Kaya pala sa'yo marami bumibili, naka-vlog ka pala.
Oh, pati mo panoorin, pare.
Ang daldal kasi.
Yung try si...
Yo, what's up mga kalapatids? Medyo magulo yung naging vlog natin for today's video dahil alam niyo na, nakipag, uh, nakipagnegosasyon tayo sa isang fancier din sa taga Bacolor. Ay, Bacolor, Bacoor. At nagpabili siya ng kalapate. So, bali ang pinadala niya is seven hundred. Tapos yung nabili natin kalapati ay naghahalaga ng four hundred plus yung kahon, uh, twenty pesos. Tapos binigay na lang niya sa akin yung ano, yung sukli, mga dre, malaki rin yung sukli. Yan. So bali ang nabili natin sa
Ang, ang nabili natin para sa kanya is isang red bar na ano, red bar na cap, D F R C at saka Cosa. Tapos B B C na blue bar white flight, B B C N D R mga dre. Ano rin, lalaki din kak. Tapos yung hen, B B C din. Hindi ko na lang nakita kung anong B B C, kung anong laro. Tapos blue checkered na may, may pagka white flight mga dre. So yun, sa mga gusto magpasabay mga dre.
Gusto mo bang bumili ng kalapate sa mga pet tiangge na pinupuntahan ko? Good news! Dahil pwede ka na magpasabay sa akin. Ikaw ang bahala sa pera at ako ang bahala sa effort. I-message mo lang ako sa aking F B page at pag-usapan natin kung anong kulay at klase ng kalapate ang hanap mo.
So yun, hanggang dito na lang ang ating vlog. Like, comment, and subscribe. Hit the notification bell para mas malupit. Alright.